Bit. Puro bit. Oh. Oh, puro bit mga palyado. May daga doon sa bahay nyo?
Ah, kapitbahay. Marami.
Kapitbahay? Tsawa na. Kapitbahay, meron daga. Kawawa naman to. Oh, kingat-gat dito oh.
Oo nga po eh. Na ano. Kasi nakakita ko dito yung ano yung daga.
Ay, nako. Dami talaga nayari nitong mga ganitong kuan. Daga. Pinalitan natin ng wire na makapal. Sigurado yun. Check mo, Del. Del. Sige daw. Tingnan natin kung may kuryente. Sige. Up, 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 up. Okay, kabit mo na. Ayun, makapal yung wire. Yung Honda talaga. Huwag niyong lagyan ng wire na maliit. Kay paglaruan ng daga, mga ganito, maganda kasi mga bungi yung ngipin ng ano, tanggal ngipin ng daga. Ito na yung wire mo. Sige, tanggal mo. Ayos. Up. Wala naman check engine. Okay. Okay na, nakalibrate na din yan. Na-reset na natin. Balik na sa dati. Lang. 350 lang. Tapos may wire. Kasi sinama natin yung ECU reset at saka yung calibrate.
350 po.
Oh, 350 lang. Mura lang.
Ah, pwede po ba ano, resibo pakita ko po sa
Ah, sige. Ano lang. Ayos na.